Ito yung asawa ko. <laughs> Hi mga lod guys, ayan, bumili pala ako ng dalawang maliliit ng electric fan. Yan pala guys ay gustong gusto ko bilhin kasi pwede mong dalhin kahit saan. Meron naman kami mga electric fan, tatlo at dalawa pang siling pa na ganyan. <laughs> At mas maganda yan guys kasi nga pwede mong dalhin sa labas dahil nga sa sobrang init. At nilagyan ko rin sa aming kusina. Kaya lang guys, pag order ko niyan ay yung isa sira. Ay naku guys, mas maganda pa siguro na kayo na mismo yung bumili. Huwag na lang kayong umorder. Alam nyo ba guys, ay in-order ko yan sa Shopee. Kaya lang, yun na nga, sira, ayan. Buti na lang at marunong ang mister ko mag-ayos ng mga ganyan. At hindi ko na nga sinauli. Panoorin nyo guys kung paano niya aayusin. Ayan o, bubuksan niya yan guys. Sa mga bumibili pala, mas maganda kayo na siguro yung bibili kaysa naman order kasi nga hindi mo alam may kagaya niyan, sira. Yung isa gumana guys, ngayon nga lang, yung isa ay hindi gumana. Kasi sabi ng mister ko ay natanggal daw yan sa ilalim. Kawawa naman yung bibili na iba, 'di ba? Pagdating mo sa'yo, sira. Ayan. Panoorin nyo lang guys kung paano yung gagawin ng mister. Ayan oh. Kaya hindi yan gumana. Kaya na guys, ipaparepair ko sa asawa ko yan siya kasi ano, parang putol ata siya kaya hindi siya gumagana. Dahil sa sobrang init ng panahon ngayon, kailangan natin may tutok parating may siling pa electric fan. Ayan, dalawa yung nabili ko niyan. Hindi ko na yan sinauli guys kasi nga marunong naman yung asawa ko mag-repair sa mga ganyan.
Lalo na pagtulog.
Lalo na pagtulog. Panay, kahit tulog yan guys, nagre-repair pa rin yan. <laughs> Kahit tulog yan guys. Nagsasalita pa rin yan, nagre-repair. <laughs> Ayan o. Hindi ko na ginamit agad yun guys na nung una, umaandar man siya kaya lang, kailangan sundot-sundot mo yata yung dulo. Saka siya ano gagana, kaya sabi ng asawa ko baka magka-short ba, yung magsanhi ng ano dahil nga iba yung ano niya.
Short o kaya pantalon.
<laughs> Kaya ang pinagawa, hindi daw muna gamitin. Ay, kasi pwede daw mag ano ng sunog yung ano, yung paiba-iba yung pag ano niya. Pinawisan na yan guys oh. Ayan. Buti na lang kung asawa ko marunong sa mga ganyan. Ayan yung laman niya guys.
Ito sila.
Kaya da? Sulda mo na. Hindi ba suldahin yan?
Pwede, pwede.
Suldahin mo na yan.
Ang ginawa natin, binuhol lang to para di siya ma-stretch. So yan, okay na siya. So ang ginawa natin, binuhol lang natin to para lalahin man siya, hindi siya matanggal. Yan, pagkatapos niyan, inipit natin yan dito. So okay na, next is takpan na natin. Nadasalan na to eh. Okay.
Kung di pa marunong yung asawa ko mga ganito, isauli ko to sa seller na to. <laughs> Galing magpadala eh.
So ipitin na natin yan.
Okay na daw yan guys kasi nga hindi nga siya gumana nung pinandar ko. Ayan, inipit lang niya.
Ayan, so try na daw niya. Ayan yung isa, oh. <laughs> Guys, gusto ko yung bitbit. Oh, ayan na, guys. Ay, ano ba? Gumana na siya, guys. Oh, galing talaga na asawa. Ayun! <laughs> Ibuka na akong naong. <laughs> Ayan guys, ang galing ng asawa. Dami na namin mga ano dito, palabad. Ayan. Hindi ko na ginagamit yung gano guys kasi mga malalaki kasi ito. Bit-bit-bit-bitin ko kasi sa labas. Kusina. Ang init kasi ng panahon ngayon. So ayan na guys, nilipat ko na nga sa kusina para may ano dito yung asawa ko. <laughs> Oh, ayan, gumana na siya guys.
Ha?
Oh, ayan.
Sus.
Thank you for watching. Diba? Gaya ng asawa ko.